Atong Friday ba ito nahitabo kanang aksidente ba nga ming viral jud? Nakita na ako sa Pagadian, unya duha ka dalagita nga mga estudyante in town na nakabsan sa ilahang kinabuhi. Dayon nakita na ako tong isa ka lalaki nga mingkamang pagawa sa pultahan, dako kayong samad ang iyahang agtang. Mga kabataan, labi na diya sa Pilipinas, magamping jud mo, dili mo mag-abusar og padagandagan paharurot nga magnilumbaay ana sa inyong mga motor nga harap magpaharon ingnon bitaw nga mga hawod na bitaw kaayo sa karsada. Unya bitaw mga disgrasya, kinsa may magproblema? Ang ginikanan. Unya kamo perting agulo sa kasakit kay grabe, okay lang utag buhion pa. Kabsan po mo sa inyong kinabuhi gumikan sa inyong pagkaabusado. Kung diri lang mo sa Australia, di jud mo kapasar.
Anang mga land transportation diha sa Pilipinas, makakita gara gani mo, labi na kasagaran sa mga batanon karon nga kusog kay magpadagan mo exhibition pa silahang mga motor. Kuhaan ninyo ang plate number, pangtangtangin yung mga lisensya.
Mga batanon, kulang bitaw kay pagdisiplina sa pagdrive, gani mao na nga daghan kayo mga aksidente mahitabo, kasagaran mga batanon.
Ang pag-drive, buhay ang nakasalalay. Mintras bata pa, ayaw ninyo abusari. Ako, nakasulay na pud kog aksidente, pero ang minggrabe ang ako ang tapad kay ako man ang driver, pero pasalamat ko sa Ginoo nga ako okay ug okay, buhi ming duha sa akong kauban. Sara ang kinabuhi ninyo. Kung mabuhi man gani, swerte-swerte na lang kung walay balik. Maluoy mo sa inyong kinabuhi ug sa inyong ginikanan. Kung parehas na nahitabo karon sa Pagadian o katong mga batanon. Luoy kaayo sudungon, sakit kaayo sudungon, labi na sa mga ginikanan. Mga amping lang jud mo o kamo mga LTO diha sa Pilipinas, no. Kinahanglan maging alerto pud mo ug istrikto pud mo sa ato ang mga kabataan usa mo mo issue og driver license. San ra ba mo imo drive? Abusado kani uban. Jesus mo magtambling-tambling pa anang ilahang drivernan bisin naa na sa highway. Unya na ay mga kasugat, na ay mga mag-overtaking pa jud. Ampingin yung kinabuhi. Maura to. Wala ko nasuko. <laughs> Bye-bye.